Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nag-ungkat ng issue sa West Philippine Sea sa ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Para sa detalye, live na magbabalita mula mismo sa Indonesia, si Maricel Halili. Mase, ano ang naging pahayag ni P B B M tungkol nga dito sa territorial dispute at may sagot na ba dyan ang China?
Cheryl, nangyari yan lahat doon sa retreat session ng forty-third ASEAN Summit kung saan sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, malinaw naman yung ating hangarin na magkaroon ng kapayapaan patungkol dyan sa usapin ng South China Sea. Pero sinasabi ni Presidente sa harapan mismo ng mga ASEAN leaders na mukhang medyo matagal-tagal pa bago ito mangyari. Gayunman, sinabi niya sa mga ASEAN leaders na tayo naman, ang Pilipinas ay committed na mapanatili ang kapayapaan, partikular dyan sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagsunod sa international law, partikular yung UNCLOS. Ang uh, sabi nga ni Presidente, hindi dapat pumapayag ang mga ASEAN countries na maapektuhan yung peace and stability dyan sa buong rehiyon dahil lamang sa ambisyon ng iilan na maghari-harian o i-dominate yung lugar. Cheryl.
Kasama sa schedule ang trilateral meetings ng Pilipinas kasama ang U S at Japan, pero absent si U S President Joe Biden sa summit. Paano ang magiging siste?
Mm. Lilinawin ko yan, Cheryl, ha. Sinusubukan ngayon ng, uh, ng uh, mga leaders na matuloy yung trilateral meeting na yan. Uh, nakausap natin si U S Ambassador Babe Romualdez. Ang sabi niya, ito daw ay inisyatibo ng mga leader na makapag-usap ang Estados Unidos, ang Japan at ang Amerika. Pero talagang simulat sapul, mukhang hindi na talaga dadalo dito si U S President Joe Biden at sinabi ng White House na ang dadalo dito sa ASEAN Summit ay si Vice President Kamala Harris. Ang problema, ngayong hapon, nakaschedule yung ASEAN-U S Summit. Pero very limited lamang yung time ni Vice President Kamala Harris. So, hindi pa sigurado kung matutuloy ang trilateral meeting na yan kasama ang Japan at ang Pilipinas dahil nga doon sa masyadong siksik na schedule. Kahit si President Bongbong Marcos, punong-puno yung kanyang schedule ngayong araw. Katunayan, meron pa silang gala dinner na sinasabi baka nga daw abutin pa hanggang mamayang ah, bago mag alas diyes ng gabi. So, hindi natin alam kung matutuloy yan. Ang uh, sigurado lamang, kanina nagkaroon na ng bilateral meeting si President Bongbong Marcos kasama naman ng Canada, pero hinihintay pa natin yung uh, detalye tungkol dyan. Cheryl.
Bukod sa territorial dispute, ano pa ang napag-usapan, Mase?
Mm-mm. Um, Cheryl, kabilang din doon sa napag-usapan ang ah, tungkol sa tensyon sa Myanmar. Ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, umaasa siya na magiging maayos na yung ah, sitwasyon dyan sa Myanmar at makikipag-usap yung mga stakeholders sa chair ng ASEAN para maayos ito. And of course, they are also, he is also hopeful na maging Myanmar-led at Myanmar-owned ang magiging settlement dito sa issue na to. Um, bukod dyan, Um, napag-usapan din yung tungkol sa chairmanship ng ASEAN. Alam natin na ngayong taong ito, ang ah, chairman ay ang Indonesia. Ipapasa ito sa Lao P D R sa susunod na taon and then susunod naman ng Malaysia. Pero sa twenty twenty-six, supposedly Myanmar ang tatayo na chair. Pero dahil nga sa gulo na nangyayari, sasaluhin ng Pilipinas, mapapaaga tayo ng isang taon para mag-host ng ASEAN dyan naman sa ating bansa. Cheryl.
Isa sa agenda mase ng Pangulo sa pagdalo nga sa ASEAN Summit ang food security. May nabanggit ba kung kasama sa mga pag-uusapan ang napag- mapagkukunan natin ng bigas?
Tama ka dyan, Cheryl. Um, kung ang pagbabasihan natin ay yung initial na pahayag ng Department of Foreign Affairs, meron dapat bilateral meeting si President Bongbong Marcos kasama ang leader ng Vietnam. Nariyan din yung leader ng Korea at ng Cambodia. Pero dahil nga doon sa mga schedule dito sa ASEAN na punong-puno, medyo nababago-bago yung mga bilateral meeting ni President Bongbong Marcos. Ngayon, hindi na sigurado kung matutuloy yung bilateral meeting ah, ni ah, President Bongbong Marcos kasama ang Vietnam. Naghihintay pa tayo ng final word kung ah, tuloy o hindi kasi dapat dyan nila pag-uusapan eh, yung ah, issue tungkol sa bigas. Pero kahapon, merong nilagdaan na Memorandum of Understanding yung private sector, yung mga delegasyon natin from private sector mula sa Pilipinas at yung counterparts nila dito naman sa Indonesia. At itong Memorandum of Understanding na ito ay may kinalaman sa food security at saka sa agriculture at agribusiness. Pero maliban dyan, ah, wala pa tayong nakukuha na ibang impormasyon patungkol dyan sa food security, bagamat nauna rin sinabi ng ah, Malacanang na isa yan sa agenda ni Presidente sa pagbisita rito.
Maraming salamat, Maricel Halili. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.